Ang sekreto kung paano maglinis ng mga toys ng mga bata. I-timing mong wala yung <laughs> anak mo. <laughs> At para maitapon sa basura yung mga toys na hindi naman dapat panglalaruan nila. So ito, ayan. Mga toys ni Kuya. Yan lahat. Nasa box na yan. Mga yan. Yan. Marami na ako natapon. Nandiyan pa. May sa labas pa. So, timing na wala siya ngayon. Doon siya kay lola niya natulog. So, clear up ko to ngayon.